Hello, what's up mga kaoman? Welcome po sa panibago ko na naman vlog. Sa video ko mo ito ay papakita ko sa inyo ang paggawa ko ng natural na abono. Kaya't kung gusto mo itong makita, manatili ka lang nakatutok hanggat sa huli ng video ito. Kaya't kung handa ka na, magsimula na tayo.
Ang unang hakbang sa paggawa ng natural o organikong pataba, kailangan mong tadtarin ang dahon at katawan ng saging para sa compound na kung tawagin ay potassium, na siyang kukumpleto sa tatlong kombinasyon ng organikong pataba. Pero paalala lang guys, huwag mong tatadtarin ang katawan ng saging na hindi pa namumunga. Ito naman ang ikalawang sangkap na kung tawagin ay Madre de Cacao o kakawate, na nagtataglay naman na kung tawagin ay nitrogen, na siya namang responsable sa pagpapalago ng mga dahon ng halaman. Kailangan mo lang lagasin ang mga dahon nito para ihalo sa compost pile. At ang ikatlong sangkap na animal manure o dumi ng hayop. Kunting paalala lang guys, huwag niyong ilalagay ang dumi ng hayop na sariwa pa, na hindi pa dumaan sa tinatawag na decomposition. Maaari itong magbigay ng init para mamatay ang halaman. Kailangan yung dumaan na sa pagkatuyo na dumi ng hayop. Kailangan mo itong haluing mabuti para mapagsama-sama ang tatlong elemento sa organikong pataba na ito. Bago mo ilagay sa halaman dapat mong paglagyan. Kailangan mong gumawa ng kanal sa palibot ng halaman na dapat mong paglagyan para mailagay ang pataba.
Pagkatapos ng kanal, handa nang ilagay ang pataba. Pagkalagay mo ng pataba, kailangan mo itong tabunan ng lupa para hindi matuyo kapag inabot ng sikat ng araw. Para hindi naman mag-evaporation ang bisa nito. Para mamunga ng mainam at magbigay ng magandang ani pagdating ng panahon.
Marami pong salamat sa panonood at see you on my next video. Peace out!